Ito po kasi pagkahapon, alas 6 po ng gabi, ganyan po, linalagay po namin yan dyan. Para dyan po sila mangingitlog.
Ay, dito, dito.
Opo. Isang beses lang po sa isang taon linilinisan.
Oh, isang bisis.
Oo.
So almost 10,000 to kasi dalawang ano to eh. Pwede ba tayong dumiretso doon, sir?
Sige po.
Hindi to siya mabaho, no, compare sa manok, no?
Ah, hindi po. Mas mabaho po yung manok. Kasi yung ano po niya, ilalim, flooring.
Oo.
Ito po, diretso po sa tubig.
Ayan, kaway-kaway mga totoong mga hinday.
Ayan.
Ayan, good morning, good morning mga kanase. Nandito po sila sa farm ni Idol. Ano po kasing page niya?
Pinoy Palaboy.
Pinoy Palaboy, yan.
Pinoy Palaboy po, pakipollow po.
Ayan, at dito kasama namin ngayon si Sir Marwin Centino.
Ayan.
Ito siya ang foreman at saka head dito sa farm ni Idol Tiktok. So siya ang nag-tour sa amin dito sa farm paikot. Partner, at ngayon papunta tayo saan?
Ayan.
Saan po tayo papunta, sir? Kan.
Dito tayo
So,
Ito yung head dito sa Itikan.
papunta sa Itikan. Ayan, kasama din si Sir Michael.
Siya ang nag-aalaga.
ayan, Sir Michael. Thank you po, Sir Marwin, ha.
Ayan.
Okay.
Sir Marvin, salamat po.
Okay, pasok po kami. Okay. Salamat po.
Ayan.
Ayan.
Ayan,
Ayan. Sir Michael.
Tuloy na lang po kayo dyan.
Ayan. Dito yung mga itik.
Oh.
Pwede po ilagay namin Sir Marwin para at least, Sir Michael. Okay lang ba?
Sige, sige po, sige po.
Sige, yan.
Ayan.
Okay lang.
Okay, kukwentuhan lang tayo dito, kukwentuhan lang. Ano ba ang meron dito sa inyo ngayon?
Opo. Ayan po, sa umaga, ganito po yung trabaho namin. Pagka umaga po,
Oo.
Nag-harvest.
harvest po. Ito po kasi pagka hapon, alas 6 po ng gabi, ganyan po, linalagay po namin yan dyan. Para dyan po sila mangingitlog.
Ay. Ay, dito, dito.
Opo.
Oh, ito na yung mga itlog.
Tapos po pagka umaga, alas 6 po ng umaga, binabalik na po namin yan.
Ah, ang galing kasi dito sila mangingitlog.
Opo. Opo.
So hindi sila nangingitlog doon. May itlog dyan pero dito na pupunta.
Opo. Opo.
Tapos dito na lang magkukolek.
Dito.
Yan po. Diyan po talaga.
Oo, so ginaganito partner, oh.
Opo.
Yan, bubuhatin.
Mabuhatin niyo.
Tapos, lalagay sa dito.
Opo. Pag ganyan na.
Oh.
Ah, ganyan lang.
Eh, dito, galing ng technique nila partner, oh, yan, oh.
Opo.
Oh, hindi sila tatalon palabas.
Yan, oh.
Hindi naman po, sir.
Ayan.
Dito sila.
Opo.
Sir, gaano karami ang ano nyo dito? Yung itik?
Itik. Lahat, lahat, lahat,
Diyan po sa isang box,
Sa isang box?
lahat. Oh.
100 po yung babae.
Oh, sandala babae, lalaki.
Ang lalaki.
10% po siya, lalaki.
10%.
Oo.
So, 110.
Opo.
110. So, ilang box to lahat?
46 box po siya.
Lahat, lahat kasama sa kabila.
4,000.
Ito lang po, isang building.
Lahat, lahat. Saka yung kabila, ilang lahat?
Ano po yan? 94.
So, mga 10,000 na itik.
Mga ganun.
Opo.
10,000 something, sobra.
Ay, grabe. 10,000 na itik, mga idol.
Sa isang araw, ilan yung ano, sir? Ilan yung itlog na napoproduce dito?
Dito po dati, nakakaano po ito? 39.
Ilan po?
39.
10,900 na itlog per day.
Oo. Opo. Ano po siya? 4,000 yung ano, itik. 4,300.
Sa 4,300 na itik, nasa 3,900 na itlog ang nakukulik per day.
39. Itlog po.
Ito, itlog.
Opo.
Ito yung itlog sa balot na ginagamit.
Yan po yung ginagawang balot.
Ito po.
Opo.
Pero ang maganda dito sa itik, I think wala tong sizing-sizing, di ba?
Meron din po. Ito po siya. Reject na po yan.
Reject na to?
Opo.
Bakit?
Small size po siya. Tsaka medyo marumi po.
Small to?
Opo. Sa itik po, small na po yung ganito.
Ay, hindi.
So, ano ang market nito?
Ano na po niyan?
Pangulam.
Oo.
<laughs>
Retail na lang po niyan. 5 piso na lang po niya.
No, piso, mura na, no?
Oo.
Bakit magkano ba ang buong ganyan?
Ah,
Isang piraso na good.
Dati po ito, 10.50 po yung pulot sa amin.
kahit ganito lang dumi, reject na agad? Hindi ba siya pwedeng punasan?
Opo, reject na po. Pwede rin po. Kaya lang po, pagka pinunasan mo na yan, ganun din po, sa reject din po siya mapupunta.
Oo, kasi dapat mainit-init, ano? Kasi para, baka ginagawa nilang, ano, balot.
Pagka na,
Oo.
opo.
Eh, hindi kasi yung sa
Oh, bawal mabasa.
Opo.
mga sakahan din, di ba? Yung nagbabalot sa mga palayan, kahit ganito karumi, binibili naman.
Oh.
Sa ano po yan, nagpupula po yung kumukuha nitong ganito. Yung ginagawa pong itlog na buro.
Ah, ano, salted egg.
Oo, salted.
Okay.
Ah, okay din, okay din.
Opo.
Sir, sinong gumawa ng design nyo dito, sir?
Siya po talaga yung ano, foreman dito.
Idol. Si Foreman.
Oo.
Sila talaga. Tingnan nyo po design, oh. Ang ganda, oh.
Ayan, maganda.
Oh, mayroong exit doon ang hangin, papasok, exit, diyan, papasok, tapos dito.
This time, hindi ka na partner maglilinis ng mga dumi nila.
Kahoy lang. Oo.
Kasi diretso bagsak sa ibaba.
Nahuhulog na siya, eh, oh.
Isang beses lang po sa isang taon linilinisan.
Oh, isang bisis.
Oo.
So, almost 10,000 to kasi dalawang ano to eh. Pwede ba tayong dumiretso doon, sir?
Sige po.
Hindi to siya mabaho, no, compare sa manok, no?
Ah, hindi po. Mas mabaho po yung manok. Kasi yung ano po niya, ilalim, flooring.
Oo.
Ito po, diretso po sa tubig.
Ayan, at saka dito po ang mga itik. Ayan.
Opo.
May sakit ba yung mga itik?
Wala, sa ngayon po, wala. Kaso naglulugon po sila, kaya umatras po yung production nila.
Ayan. So dito, bago magkaling, from the first nga ready to lay sila ng itlog, ilang taon yan bago hindi na pwede mga itlog?
Ano po niyan, sir? 1 year.
1 year na productive stage sila.
Oo. Apo.
Ayan. So 46 po dito lahat mga idol at 90 plus, 92.
94 po, 94.
94. Kabilaan po na building yan, no, partner?
Ah.
Kabilaan na building. Yan, total of nasa 10,000 na itik at saka mga ilang ano yun?
Yeah.
Dati po yung itlog po niyan dati, 6,000.
May 8,000 per day? Oo.
Ako naman, ako naman. So, 6,000
Oo.
Na itlog per day.
Ah, po.
na itlog per day. Sir, ang ganitong sistema ng pag-iitik, may nagturo ba sa inyo? Kasi ikaw naka-assign dito eh.
Nung sa simula po, opo, may nagturo po sa akin kung paano po pag-aaralan talaga yung pag-alaga ng itik. Siyempre po, sinunod ko lang naman yung instruction nila sa akin.
Oh. So far, sir, gaano kaganda ang pag-iitik farming?
Ito po, kagandahan po kasi dito, tuwing umaga, kita mo na po yung dilensya. Kaysa po doon sa ibang negosyo, Mahirapan ka po mag-produce, mag-process ng itlog kung baga, ikukumpara mo dito.
Sa bawat dito sir, sa bawat building, ilang tao ang naka-assign?
Dati po, isa lang.
Isa lang.
Oo.
Ngayon, dalawa na.
Ngayon po, nagdalawa po kami. Oo.
Ano ang oras ng pag-harvest ng itlog?
6 a.m. po.
6 a.m. hanggang
Oo, pagka dito po sa naka-poultry hanger.
isang beses lang.
Ano po niyan? Twice a day po.
Twice a day.
Oo.
Maaga at saka sa tanghali.
Hapon po. Opo, hapon. Oo.
Hapon, mga ano oras hapon.
Mga ano po, 4 p.m. na po.
Gaano karami ang naha-harvest nyo sa isang araw?
Dito po sa umaga, nakaka 3,000 plus pa po kami sa umaga.
Oh. Sa umaga. Sa hapon,
Oo. Sa maghapon, sa hapon po, kaunti na lang po niyan, yung delay na lang po niyan.
mga ilan kaya tingin mo?
Mga 200 pa 300 po ganyan.
Ah, ganun, galit na lang sa hapon talaga, maliit na lang.
Oo.
So, kumbaga, ano na lang siya, mga sobra-sobra.
Opo.
Magkano ang isang piraso ng ganito, sir, na good size na ganito itlog?
Ngayon po, ano na lang yan, 9.
Or per tray ba? Per tray ba or per piece ang bentahan?
Per piece po.
Per piece.
Oo.
So, sa ganito, sir, ilang piraso to? 30.
Oo.
So, magkano to?
270 na lang po niyan, sir.
270?
Oo.
Ah, mura pala. 270. So, magkano yung isang piraso nun?
9 pesos po.
9 pesos. So, pag ipaitlog, 18 days, malaki-laki kita.
Malaki-laki na po yung kita.
Meron din at balutan si Idol Tiktok.
Dati po, nagsasalang kami ng pambalot. Kaya lang, pinamimigay niya lang po eh.
Ngayon,
Kaya,
oh,
Ang balot.
oo, lugi po kami sa kuryente.
lugi.
Oo.
Sa isang araw, sir, ilang sako ng feeds ang maubos nila?
18 bags po niyan.
18 bags?
Oo.
Ganun pala ang gasto, sir. Sa isang sako, magkano bili-bili ng ganyan?
Oo. Basta yung ginagastos po namin yan sa araw-araw, 25,000. Sa pagkain lang po ng itik.
25 25,000.
Oo.
Sa isang building, 3,500. Halimbawa, 3,500 ang itlog o 3,300.
Opo.
So, dalawa. So, 7,500 palagay natin. Tama ba?
Dati po, ano,
Ay, 7,000. Mga ganon. Ah, 6,500.
mahigit po, mahigit.
Itlog lahat.
Oh.
Sa ngayon, ilang...
Pag puno po itong dalawang building, umabot po siya ng ano, 8.5 yung itlog niyan.
8,500.
Oo.
O, sige, sige.
Sa ngayon, ilan na lang?
Ngayon po, ang itlog niyan, nasa ano na lang po kami ngayon, 4.6.
4,600 times 9.
4,600 ba? 4,600 lahat? Lahat?
Dalawang, ay, yung po kasing kabila, hindi po siya puno. Bali, kalahati lang po yung may laman.
Ah. Okay. So,
Bali, nasa ano lang po ito, 6.8 yung laman ng itik namin.
i-computein po natin
Oo.
Oo.
kasi para alam natin kung magkano ginagastos at saka magkano
Yeah. Sa
Oo.
kitain.
6,800 na itlog, 6,800 na itik, ilang itlog ngayon?
Nakaka 4.6 na lang po kami ngayon.
4,600. Sige daw, partner.
4,600. Oh,
Oo.
4,600.
4,600 times natin sa 9.
9.
Oo.
41,000 partner sa isang araw.
Oo.
25,000 ang feeds.
25,000 ang feeds.
Less po 25,000.
May 16,000.
16,000.
Malaki talaga ang feeds, ano?
Oo. Malaki po yung
Maganda magpasahod si Idol Tiktok. Mabait siya.
Okay naman po.
Mabait siya. Libre kain.
Mabait, mabait po.
Libre.
Libre po lahat.
What? Libre lahat.
Oo.
Pwede ba swap na lang tayo? Kami na lang dito. Ikaw na lang mag-ano. <laughs>
<laughs> Ako na lang po yung magbablog. <laughs>
Ayan.
Yan dito. Tour tayo. At saka, harvest time na po ngayon mga idol. At saka, Sir Michael.
Ano po?
Michael ba?
Michael po.
Ang feeding nyo naman, tuwing kailan ka naglalagay ng feeds?
Ano lang po niya? Actually po, wala po talagang oras yung paglalagay ng pagkain yan.
Anytime pag
Unlimited.
Oh, tinitingnan po lang namin kung ubos na or meron pa.
naubos. Oh.
Saan ba nila nagpapagay ng pagkain?
Pagka wala na po, doon lang po kayo maglalagay.
Saan nagpapagay pagkain?
Dito po, oh, ito po talaga yung lagayan ng pagkain niya.
Dito, dito.
Ito. Ganyan po yung pagkakapatong ng sako.
Pwede ito maakyatan.
Pwede po.
Ano, may ilonggo man ako.
Ayan po yun mga itik mga idol.
<laughs> Ay sir, wala na sir naman sir.
Oh. Baby sa amin.
Pagka ganyan po, automatic po, binubuhos ko na po niya.
Ay, meron. Ah, okay.
Oo.
Kaya may nakastock na na isa.
Oo.
Ayan. Takot pala sa tao yung mga itik, partner.
Oo.
Baka mas mapagalitan tayo ni Idol
Oo.
Ah, sige, balik tayo, balik tayo, balik tayo,
TikTok.
Oo, sige po.
balik tayo, balik.
Pagalitan tayo ni Idol TikTok.
Pagka ganito po kasi yung oras, kailangan na po nila magpahinga. Ganyan.
Ayan, so
Ah,
Tapos po niyan, harvestin namin yan. Labas na po kami dyan.
wala nang tao.
Wala na pong papasok.
yan. So yan, partner.
Oh.
Sir, ano ma-advise mo sa mga future farmers na kagaya nitong itik? Ano ba ang kailangan nilang tandaan bago sila mag-start ng ganito?
Kailangan po talaga, unang-una, puhunan.
Ang malaking puhunan. Mm.
Kasi po dito, magsisimula ka, sa building pa lang po, malaki yung puhunan.
Ayun.
Building ano.
Opo.
Building pa lang yun, partner.
Oo.
Okay. Tapos, ano pa?
Yung ano pa po, kailangan po magaling kang pumili ng itik.
Mm.
Kung bibili ka man po ganyan, kailangan po magaling kang pumili. Kasi po kung mabigyan ka ng reject, wala man pong 2 buwan, hindi na po mangingitlog yan.
Oo. Patay. Paano mo nalaman na reject?
Yung ano po kasi talaga, yung iba, recon.
Mm.
Yung iba po, matatanda na. Kita mo naman po yun sa itsura ng itik, yung makakapal na po yung kalyo nila sa paa.
Oo.
Yun ang recon.
Ay.
Apo, recon na po yun.
Matanda na yun.
Matanda na po yun.
Malapit na yung magkal.
Apo.
Nila.
Mabilis po siyang mangitlog, tapos kaagad malalaki yung itlog niya.
Tapos pinapalusot lang yon kasabay ng kung maramihan.
Oo. Hinahalo po nila.
Ay.
Ayun. So, tandaan niyo po yun, sabi ni Sir Michael, kailangan pag nag-start kayo ng itik business,
Mm. Kapital.
Oo.
kapital. Kasi dapat mag-invest sa tamang engineering design ng bahay, ng building
Apo. Ng bahay, tsaka sa ano po, sa itik.
sa itik.
Oo.
Mm.
Pangalawa, kailangan pumili ng magandang breed ng itik. Ano bang itik nyo dito?
Oo, yun po yung pinaka...
Manok Pinoy ba? Ah, manok Pinoy, ano tawag dito?
Ano po yan?
Ordinary.
Hindi po siya ordinary. Ano po kasi yung tawag niya? Nakalimutan ko po eh.
Peking duck. Hindi.
Hindi po.
Hindi.
Pinoy, ano?
Hindi po siya yung Philippine duck.
Ay, hindi.
Hindi po.
Ay ba?
Oh. Hindi ka.
May tawag po sila dyan eh.
Oh.
Nakalimutan ko lang po.
Halimbawa, Sir Michael, nagkaling na. Saan nyo naman dinidispose yan?
Actually po, may kumukuha po talaga niyan. Regular sa amin.
Ah, ayun, maganda.
Pag ikakalas na po yan,
Oh.
Magkano isa?
ano na, dati po ano, 130.
130.
Oo.
Oh, okay na.
Oo, mura lang. Oo.
Apo.
Malaki na. May isang kilo, 130 pesos lang.
Para masarap. Masarap yun ah. Masarap yun, masarap yun.
Oo.
So,
Yung isa po niyan, pagka-harvest, pang-harvest na po yan, umabot ng 2 kilo.
Oo. Ayan, no?
Kaya wala ka man pong lugi dyan sa itik.
yun.
1 year pala mga idol na productive stage ang itik.
Oo.
So, yun. So, sabi nga ni sir, walang lugi sa pag-iitik, no?
Oo.
Pag As long as maganda yung pundasyon ng ganito.
Opo.
Kasi sa amin, sir, yung pag-iitik doon ay gala sila. Kumbaga nasa farm.
Oo.
Ito kasi sa inyo, naka-cultured talaga. So, ang pinapakain nyo, feeds. Doon sa amin kasi palay.
Opo. Mas maganda po yun.
Yung palay.
Oo.
Pero ngayon, sir,
Kasi ano po siya, organic po yung kinakain nila.
tama, no? Tama si sir. At ngayon po, ang nangyari kasi sa amin doon, sobrang init.
Oo.
Lugi, partner.
Yan.
Kung nag, ano ka, itik.
Hindi lang sa lugi, hindi talaga siya makakaitlog dahil kapag walang tubig, kahit may pagkain, may palay, hindi kakain yung itik.
Oo. Yun po ang importante.
Oh, yun. Yung lugi ka na nun.
Tubig po talaga ang pinaka-importante.
Yan. Saan yung tubig pala dito? Ah, dyan. Dyan pala sa kabila yung tubig.
Oo.
Hindi natin makita. So, nagra-run yung tubig yun.
Oo.
Yun, no? Yung nasa orange.
Running water po tayo dyan.
Ayan.
Babalik po tayo doon sa dulo para makita po natin.
Ayan. So, at least makita nyo dito yung engineering nila.
Oo.
Ang ganda, partner, ano?
Yes.
First time natin na. First time po namin naka-feature ng ganito
Lawak, malawak.
Oo.
na na-cultured nila yung mga ano, in-house.
Nasa in-house itik.
Oo. Inalagaan nila.
Ayan.
Pero po kung tutusin, mas maganda po yung naka semi-poultry, yung sa baba lang po.
Oh, yun nga lang ang itlog, medyo
Oo, nakapak.
Oo.
marumi konti.
Marumi lang po yung itlog niya.
Itlog.
Pigs, oh.
Pero mas humahaba po yung buhay nila kaysa dito.
Meron naman tayong idea.
Kumakain din ba ng mga damo to?
Kumakain po yan dati yung aso, yung halaman po sa fish pan.
Oo. Oo, oo.
Okay. Yun po yung binibigay namin. Sa umaga po, linalagyan ko po siya ng vitamins.
Oy.
Yun.
Oh. So ito pala, meron na.
Opo. Aantayin ko lang po niya maubos, tapos papapaliguin ko na po niya.
Ah, paano, dito din sila maliligo?
O, dyan din po sila maliligo.
So may isda pa dito sa ilalim, sir? Wala.
Wala po yan, sir. Di po kasi running water. Kailangan po running water pagka may isda.
Dami itong fertilizer sa tanim, oh.
Oo.
Grabe, partner.
Nagiging ano lang po talaga yung fertilizer niya sa mga palayan.
Ganun. Oh, so, to treated na tong tubig. So, para healthy sila. So, partner, yan, maraming salamat.
Yan, maraming salamat. Kasama natin si Sir Michael. Sir Michael, baka may dagdag pa kayong advice.
Ayan. Shout out mo yung girlfriend mo o asawa mo.
Yung asawa ko po pala nandito rin kay Idol.
Uy.
Oo.
Oh.
Saan doon?
Dito na po kami talaga nakatira.
Ba't parang iiyak ka, sir? Anong ano mo?
Hindi naman po.
Okay lang.
Wala naman.
Masaya naman kayo dito.
Oo.
Oh. So, parang ano,
<laughs>
Actually po, mas masaya kasi magkakasama po kami.
emotional siya. Ayun.
Oo, no.
So, ano masasabi mo kay kung bibigyan ka ng chance, ano sasabihin mo kay Idol TikTok?
Dito na kayo nakatira.
Na pa?
Siyempre po, unang-una, nagpapasalamat po kami doon sa buong pamilya niya kasi tinanggap niya po ako simula sa simula hanggang po ngayon.
Ilang years ka na ba dito, sir?
8 years na po ako dito.
Ayun, mabait.
Matagal na.
So, mabait talaga si Idol TikTok party kasi naalagaan ng ganito 8 years, hindi ibang level na 'yon.
Yes.
So, bumalik din.
Umuwi po ako tapos minessage siya po ako, bumalik na daw po ako dito.
Oo. Eh, na-miss ka niya.
Kaya,
Oo, yun. Taga saan pala?
Minsan lang
nagpapasalamat po.
Taga saan ka?
makakita ng mga taong ganyan.
Bicol po ako.
Bicol.
Oo.
Bicolano pala to. Oh, mahilig sa maanghang to, partner.
Malayo-layo din.
Oo.
Ayan. So, shout out sa asawa po ni ma'am. Ano po asawa niyo?
Edna po.
Edna, si Ma'am Edna.
Edna, Abad po.
Ayan, Edna Abad. Okay. So, dito kami ngayon sa kanilang itikan, partner, no? So, maraming salamat, partner.
Yes, at saka maraming salamat kay Idol TikTok na pinatour tayo dito sa kanyang manuka, itikan, fish pan.
Oh.
So, Sana po makavisit din po sila dito, partner.
Ayan. So talagang partner, tumiming kaninang umaga. Sir Michael, nabutan namin siya.
Nabutan natin siya.
Apo.
So, pero may pinuntahan siya. So baka mamaya maka-schedule kami ulit, tingnan namin. So pero thankful kami dahil nagpaluto siya ng buro. Ano yun? Buro ba yun?
Burong isda po.
Boro isda at saka tilapia.
Burong isda. Tapos walang katapusang, walang kamatayang talapia.
Yes. <laughs> Walang katapusan.
Yan. So maraming salamat, Idol Tiktok.
Oo.
Sana makavisit kami ulit. At sana makavisit ka din sa amin, sa Mindanao. No, sa South
Yes.
Malayo po pala kayo, sir.
Cotabato. Opo, opo.
Yes. Maraming salamat po mga idol. Kasama po natin dito si Sir Michael mula po sa San Luis, Pampanga. Happy farming po.
Ayan. Kaway-kaway, mga Toto Mainday. See you sa next video.
Bye-bye.
Pupunta pa kami doon. Marami pang farm.
Apo, sige po.
Ayos.